Yon, hello guys, welcome sa ating vlog. Ayan, so ipakita ko, may nagtanong kasi sa T M X Supremo, ayan. May nagtanong, uh, paano ba conversion ng uh, karburador ng pambarako. So ito yun guys. Ayan, dito tayo sa kabila. Ayan, so ito yun guys, yung ating conversion. Ayan, pambarako yung kanyang uh, carburetor. Ayan. Ayan. So madumi. Ayan, di pa natin nilinisan mga boss. Ayan, pambarako yan. So ang pinalitan ko lang dyan ay yung kable. Ayan, so ito yung kable niya. Ayan, kailangan kasi magpalit ng kable kasi uh, ito, itong nandito, piston type. Siyempre, mababago yung kable. Ayan, pang ano lang to. Yung kable pang T M X one two five. Ayan, pwede na yan guys. Ayan, Supremo to guys. Supremo. Ayan. Yan lang.